Ayan guys, nakita niyo may fog. Ayan. Oh, may fog siya oh.
Hindi yung fog, sa bundok yun.
Sa bundok nga, ayun ang inaano ko eh.
Nakailaw yung ano mo, cellphone, nakailaw.
Okay lang. Oh, yun nga yung pinapakita ko, may fog siya.
Ipakita mo yung ano, yung ditaal, ano yung
Ayan guys. Ah, guys, huwag kayo magugulat. Meron akong papakita sa inyo. Di ba pag ang sasakyan eh, ano, ang mga dala eh, bag, ganyan, di ba?
may gubat kaming dala.
Ay siya, muma.
Pang grocery.
Ah, muma pala.
Pero guys, ngayon kasi, ang laman ng aming sasakyan, panggub. Galing sa bukid.
Gubat.
Ayan, mga halaman. <laughs> Tapos mga prutas, ayan, napakarami. Ayan guys, oh, di ba? Ay, ang sarap.
Ay, longganisa na masarap din sa bilog-bilog.
May longganisa. May kamaa. May sitaw. Ayan. Grabe, guys.
Libre lahat po yan.
Oh, guys, libre.
Ando,
Tapos guys, eto oh.
sa likod puno.
Kala mo sa likod lang namin. Meron din sa harap.
Oo, may sa harap hanggang harap puno.
Punong-puno yan. Oh, di ba?
Nananahimik yung isa, puno naman din.
Ah.
<laughs>
Tapos may pasyente ako dito. Pasensya na kayo kasombrero.
Oo, sa labas sa sakyan nakasombrero.
Ah. <laughs>
<laughs> Sakit ulo.
Ayan, guys. Oh, di ba?
Buti nga nakabangon eh.
Mm.
Ang tagal mawala nang sa ano, ngayon medyo ano pa. Baka ano ang mata ko.
Kulang na nga lang eh. Sabi nga ni CY ba? Ay ni ano, sis ano.
Kung malaki to sasakyan, mas marami pa tong halaman.
Oo. Dalhin mo na rin yung tangkay, ha? Sa pasasaksak yan.
<laughs> Yung malunggay ko nga, ang taba. Dapat pala ako dito ay. Dito, hawakan ko dito mamaya.
Sis, mag-ano ka? Oo, sige.
White House.
Ayan na nga. Oo, nakakahilo na nga.
Ito na nga, gumewang na tayo.
Oo, gumewang-gewang.
Pagbukas na tayo.
Mamaya, mag-video para uminit yung pakiramdam.
O, para mag-video ako maghawak dito.
Oo.
Dapat pala may kinabit mo doon, no?
Grabe. Oo, ala.
Teka, teka. <laughs> Teka, teka. <laughs> Gumigewang-gewang. <laughs>
Anong teka-teka? Ano yun to, Dennis?
Hindi kasi, kalma, kalma. <laughs>
<laughs>
Natawa na lang tayo.
Ayan. Ano kami, pasigsag.
Diyos me, Diyos me.
Oo, kaya gumigewang-gewang kami eh. Ayun.
<laughs> Yung katawan ko naninigas <laughs> pag umano.
<laughs> Ayan.
<laughs>
Alam mo, wala naman talaga madidisgrasya sa sasakyan kung nasa tamang ano sila eh, linya lagi.
Daan. Tsaka yung kasabay o kasalubong mo dapat ano,
Walang, oo, walang mag-overtake. Okay lang kung wala talagang kaano. Iba kasi, tsaka pag ganitong ano, daanan, nakakatakot mag-overtake eh. Dahil hindi mo mapapansin, mamaya meron pala dun, di ba?
hindi pwede oh.
So, ayun. Ingat-ingat lang tayo, guys.
Alam, may mga driver kasi minsan na baka sakali, baka pwede. Gusto.
Pataas na kasi to eh.
Excuse me.
Babala, landslide prone area.
<laughs>
Diyos ko na.
Naalog-alog na.
Oo. Mahirap pala pagpataas, no?
Hindi pa ako nakaka-recover.
Nakakataan pala, nakakatakot, guys. Pagpataas. Ito nga yung
Yung pababa, okay, okay pa kasi, ano yung ako na ako dito mag-video.
na Delta. Ano?
Pwede ka na magbukas. Ay, na ako nun.
Teka, parang malabo. Okay na ba? Ayan, ayan.
Ano mo na uli? Pindutin mo bago mag...
Umaalog. <laughs>
Natakot ako, parang mabuksan ko.
Ha?
Natakot si Ana.
Bakit?
Bakit kasi?
Hindi, kasi muntik ko nang mabuksan yung ano eh, yung sa pinto.
Magbubukas ka?
Ay, huwag kang hindi.
Hindi, ang bubuksan ko yung bintana. Muntik ko na mahila.
Oh. Ay.
Eh, hindi kalak naman yan.
Ah, nakalakaw ko.
<laughs> Oo.
<laughs> Kasi doon ako nakatingin eh.
Ano? <laughs> Bakit kasi tayo kami?
Pag yan nabitawan mo ha, papalitan mo ng bago yan.
Hindi.
Bago man yan, pero papalitan mo ulit ng ano.
Ay, Diyos. Ay, mo magbukas-bukas ka para maka-relax.
Ayaw nga oh.
Pa, hindi, down, pa down. Yan.
Huwag kang lumingon, Dennis. Concentrate ka dyan. Ako nang bahala.
<laughs> Sana. Kanina kalmado pa. <laughs> Ano, di ka na kalmado ngayon.
Mahirap maging kalmado eh.
Sabi ko, sige,
Parang na ano ako kasi pataas eh.
kalma, kalma, baby, kalma.
Baby, kalma.
Ay, wala pa.
Kalma.
Yung Taal, malayo pa ba sa Taal?
Yes, dito parang dito mas
Oh, wala na,
Ay.
dito.
nalagpas. Talo na yan eh.
Oo. Ayun oh. Sis, oh.
Ay, na naman sa Taal. Ay, bilis na naman.
Mm.
Mababa pa nga to sisi. May pataas-taas pa.
Mm. Oo.
Ay, nakaisa na, nakailan na tayo.
Nakaisa na. Baywang ko, hindi ko na
Nakailan kayo ni Dangda? Eh, ng ano, ng, oo nga.
Hindi, yung focus, focus, focus.
Eto na yan. Ah, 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 ah.
Ah, eto na.
Ito na yung akit ng akyat.
Ay, Diyos ko! Oh my God, ito yung pataas.
Ah, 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 ah.
Ay, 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 ay.
Oh God.
Laban Grumpy.
Mm. <chuckles> Kapit lang, kapit lang,
Grumpy yung pangalan sa sakyan. Kapit
Ah, ah, ah,
Gambi.
Grumpy.
ah. Ay,
Ayan, oh.
Bakit?
anak ng pating.
Ay, ang bagal.
Bakit bumagal?
Oo.
Anak ng pating naman
Bumagal siya.
Oo.
<laughs> sarap.
Bumagal siya.
Ayun, di ba yung ano, ito dito sa kabilang Taal, kaliwa, Taal.
Ah, ngayon,
Ayan, dyan.
Asa na?
kakaliwa yan.
Ito yun.
Ayan, dyan. Busy nga tayo cellphone ko.
Ay, sorry, oo nga pala. Wala akong pambayad.
Ayan na.
Ayan, yung Taal na, ano, tinambayan natin dati.
Oo, kaso nga, parang ano eh, ano, hindi.
Ayan, huminto sila, oh.
Ayun.
Oo, sige.
Dito, dito.
Tambay tayo?
Ayan, dito. Kaya ko na bumaba.
Ay.
Yan.
Halika.
Ayan, oh, hanap.
Bababa ako.
Oh, kayo na lang.
Ayaw mo? Why?
Ang hirap na pwesto ko. <laughs> Nadaga na si Dangdang. <laughs> Dito na lang ako. Magpayong ba tayo?
Huwag na.
Aray mo yan. Oh, hawakan mo.
Ayan, mababa na yan, yung parang pabagsak na.
Oh, yung may parang may hukay.
Yan ang ano.
Oo, yan yung pinaka bumubu, yun yung sumasabog.
Ah, okay guys. Eto pala yan.
Sa libro kasi, ayun oh, ang taal, yun lang.
Nakita niyo yan, yung mababang yan. Ayan pala yung nagbubuga ng ano. Ayan, yan, yan. Oh. Ayan siya. Siya pala yan. Okay guys. Ah, nandito kami.
Wala palang usok, akala ko may usok.
Yan pala. Patay, merong ano. Ayan siya. Kaya pala eto, eto yung mga ano, umaalis pagka sumasabog yung ano, eto mga bahay.
Videoan kita dyan? Hindi na. Ayan, Kuya Dance, mga umaalis yan kasi wala, ano sila, oh, malapit sila.
Eto.
Ha?
Ayan guys.
Yung mga,
Umaalis siya mga bahay niya pagka sumabog yun?
Oo, lilikas yan.
Eto mga nandito. Ah, so ibig sabihin, ayun guys, yung tinuro ko sa inyo, kasi sobrang lapit lang din niya.
oo, yung lawak na yan, oh.
Ito, yan, yan, ito yan.
Dati kasi walang harang to eh.
Malapit lang siya guys, dito sa mga kabahayan na yan.
Ito, wala tong harang dati.
Ayan. So yan mga lumilikas pala yan.
Yung mga hotel na, pwede ka mag-stay na hotel na ano, may view siguro. Yung mga hotel yan.
Ayan. Ayan guys. Ah.
Short video mo ako sa sagot.
Kaya,
Wala naman tayong
Nalala. Kanlura.
dito pa rin sa ano, dinaanan natin kahapon. Ayun oh, pang malala.
Ano yung bahay o yung nasa tuktok?
Building.
Ay, oo, yung may bahay sa tuktok.
Oo.
Parang,
Oo nga, bahay nga pala yun. Nadaanan ko pala yun nang galing kaming ano, galing kaming, saan nga kaming galing?
bahay o hotel. Baka hotel yan. Parang ano, no, parang ang tarik mo. Ayun nga, mga hotel, oh.
Ayan ay nasa taas. Yan.
Hindi, yan yata yung kalsada ng Tagaytay mismo, no, Kuya Des?
Yes, bakit parang wala nang namamasadang jeep dito?
Wala nang jeep dito eh.
Hindi, sinakay namin dati jeep eh.
Egypt, ay, ang Egypt. Parang,
Yung pasada dito, yung mga ano, tuk. Ay, ito, jeep.
Ayan, oo, yan. Meron kasi dun, grabe yung takot ko noon.
ay, ito yung
First time ko talaga dito.
Ay, kasi yung mga Talisay.
Yan, galing Talisay.
Talagang titig na titig ako sa likod ko eh.
Di na natin matanaw yung ulit ng Taal o pagliko sa labas.
Ay, wala na. Hindi mo na makikita ngayon yung
Wala na. Meron na silang arang nag...
Hindi, pag ano, pag angat doon sa may Starbucks, di ba view din doon?
Oh.
Ah, doon, medyo maano mo, makikita.
Oh, ayan nga.
Mag-short video ako.
Yung dinaanan namin parang, Diyos ko, nakakatakot eh.
<laughs> Pigil hininga ni si Sana.
Oo, nung nasa jeep kami, hindi talaga, ano. Oh, yung kanina pag-akyat natin, pigil hininga ako eh, biro mo eh.
Fun.
Talaga naman.
Fog morning. Eh, afternoon na pala.
Afternoon. Hapon na po.
Eh, ayan pala. Sis, ayun na sis, ayun na sis.
Ito na, ito na. Ay, na, Diyos ko po.
Nakakapit.
Diyos ko po. May tiwala naman kami sa driver, pero talagang ano lang eh.
Oo, hindi. Kailan talaga nga mga ano tayo, tensyonado.
Mm. Ayan na, ayan na.
Bukod sa sintonado.
Ay, Diyos ko po, ay, Diyos ko po. <laughs> Ay, Diyos ko po. <laughs>
Ay, foggy morning and ano, attention more, ay afternoon. A very tension afternoon in Tagaytay. <laughs> Na. Hindi pa, pag ang
Mm.
Meron pa.
pinakatuktok na may bahay na eh.
May bahay na eh, makikita.
Meron pa tong
Ay, ito na, last na to.
Yan.
Ha?
Ah, nandiyan ka na pala sa gilid eh.
Last na to, may bahay na to eh.
May isa
Ay, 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 ay.
Biro mo, ikaw mag-ano ka.
Last na to, may bahay. Ay, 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 ay.
Buti.
Ay, hindi masyado mataas.
Nandun tapos na yun.
Ay, ito yung nakita ko oh, na bahay. Ayan. Nasa baba pa lang. Kanino kayong bahay yan, no? Kasi minsan sa artista, ganun. Kasi hindi ka pwedeng mabagal dito eh. Kailangan dire-diretso yung pag-akyat mo. Bubelo ka lang ng konti. Ay, anak ng pating yung mga yun. Kakadisgrasya pa.
Wala na.
Doon siya sa ano eh, pakaliwa siya, di ba? Di ba?
Kakaliwa siya doon sa matarik yung sinasabi ninyo yung daan na o yung tarik yung sinabi niyo
Oo. Yung kanina?
Sasakyan.
kahapon.
Mm.
Doon sa Matarik, dadaan siya doon.
O akit siya doon.
Yung kanina sabi ko, paano yung
Kaya.
Eh kaso ano nga, alanganin pa.
Alanganin siya. Hindi siya makaboylo.
Kundi siya makaano, matakot eh.
Ah, doon.
Ayan guys, nandito na kami kina Maricar. Ayan si Maricar, at aayos yung sasakyan nila.
Si Dennis, ayan na ang aming mga bitbitin. Ayan na, galing.
Ayan na, magtatanim na kami.
Magtatanim na kami. Si SM lang pala.
Oy, andito yung aking ano, mga tanglad pala yung ano.
Oo, ayan. Ayan ang mga dalahin namin. Ayan na.
Maraming salamat po ulit.
Ayan, ha.
Maraming salamat po ulit. CBY TV, Nailita, YMC, Mars, Plaza Family, Michelle, oo.
Yes. Plaza Family, thank you. Ayan. Thank you so much. At syempre kay Purdy sa kanya sasakyan, salamat na. Pasensya ka na kasi parang ang linis.
Sa aming ano, driver slash boss slash ito ano, boss.
At sa aming driver, driver, driver. Sa aming boss. Ayan, kay ano, Dennis, thank you.
Oy, malamig na, ingat,
Kapoy.
Pagod, kapoy sa ano, pagmamaneho.
ingat.
At grabe, talagang hinatawang paahon.
Ito sis ang akin sis ito.
Ayun, hindi ko makalimutan. Eh, ayan sis, ay guys, bye-bye.
Ito, tanglad, bulaklak.
Thank you, salamat.
Bye!